I will do two tests. Neuropsychiatric exam and drug test. Pero dapat lahat ng mga young guns na kandidato, lahat ng mga congressional candidates ay magpa-drug test.
Including Speaker, ma'am.
As a voter, I am asking the candidates for Congress doon sa distrito ko, sa first District of Davao City. Now, dalawa lang yung maalala ko ngayon, but I'm sure meron pang ibang kandidato. Maalala ko si Margarita Nograles and si Paolo Duterte. And as a voter, I demand na magpa-drug test sila. At kayong lahat, mga kababayan, as voters, you demand na magpa-drug test ang mga congressional candidates. Dahil kung unstable ako, sa paningin ko, unstable din sila.
Nabasa niyo naman po yung statement ni Cong Sandro Marcos. What is your reaction? Sabi po niya, disappointed daw po siya sa
Opo, ma'am.
Oo. Um, sandali ah. So, para, para mabilis tayo, maisa natin yung, yung mga gusto ninyo. Wait lang.
Ma'am, na naayos na po namin, ma'am.
J C.
Na
Yes, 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 yes. Ang sabi ni J C, uh, Pimentel, uh, current relationship with Imee, Remulla, Escudero, and uh, the cadet was sanctioned. Hindi na cadet ito. Uh, officer was sanctioned.
Yes, of observation.
And uh, pre-election survey, wag na natin balikan yung twenty twenty-two, uy.
Okay.
And diversionary tactics. Okay, sige. So,
Sige, ma'am, on Sandro first.
Ma'am, yung kay Sandro po.
unahin ko muna, mamaya na yung mga family members, ha. Unahin ko muna yung um, Senator Pimentel. Unahin ko muna Senator Pimentel, uh, Senator Escudero, Remulla, sino pa isa?
Julia. Mark, Imee Marcos.
Iyan.
Wala siyang comment. Sa Senator, ma'am, so far Pimentel, S P lang po ang meron.
Ah, and then, Young Guns.
Young Guns.
Ah, Guns pala, sorry. Okay. Um, so, yon. So, binasa ko yung kanilang mga statements and uh, nakita ko doon ay puro un. Uh, unusual, unbecoming, unhinged. Ano yung isang un nila?
Desperada, ma'am.
Hindi, may un eh. Un.
Unhinged, ma'am.
Yeah, unhinged, unusual, unbecoming,
And then
Uncalled for.
unsound mind, and what was the other one?
Unsound. Uncalled for.
Hindi, meron pa isa.
Okay, si Pimentel was unusual, si Escudero was unbecoming, si Young Guns was,
Unsound.
ano, unsound is Remulla, uh, unhinged is one of those, and then Young Guns is um, unstable.
Young. Unstable. Mental unstable, ma'am.
Yes. So, yung lima na yan, ang, uh, yun lang naman yung gist ng uh, mga sinasabi nila. And, um, unahin na muna natin, dalawa kasi siya eh. One is legal, doon kay uh, D O J, and then one is a, um, a demand for a psychiatric exam doon sa House of Representatives naman. Okay. So, unang-una, ipagdasal natin ang Pilipinas dahil we have a Secretary of Justice na hindi alam ang batas. There is a big difference between talking about desecration a body and actually desecrating a body. Talking about desecration of a body is not desecration of the dead. Dapat sana siguro as a lawyer, maintindihan niya yon kagad. But apparently, um, sabi nga ng iba, pag mabilis ka, meron talagang mga mabagal ang pick up. So, yan yon. Uh, and the next one is psychiatric, uh, neuropsychiatric exam.
Psychiatric.
Wala akong problema doon. Game tayo. I will call that neuropsychiatric exam. Pero, pero, let us make this an election issue. Yung Young Guns, I am sure kasi young sila, magpapa-re-elect pa yan. They are running as re-electionists. So, ang gagawin natin, dalawang tests sa akin. Kasi sinasabi nila, ano daw ako, unstable daw ako. Eh, paningin ko naman sa kanila, unstable din sila. 'Diba? Kasi bakit? Aatake sila, pag sumagot yung inaatake nila, nagagalit sila. Tinatawag nilang unstable. Eh para sa akin, unstable din kayo. Bakit niyo ako inaatake? Diba? So, I will do two tests. Neuropsychiatric exam and drug test. Pero dapat lahat ng mga young guns na kandidato, lahat ng mga congressional candidates ay magpa-drug test.
Including Speaker, ma'am?
As a voter, I am asking the candidates for Congress doon sa distrito ko, sa first District of Davao City. Now, dalawa lang yung maalala ko ngayon, but I'm sure meron pang ibang kandidato. Maalala ko si Margarita Nograles and si Paolo Duterte. And as a voter, I demand na magpa-drug test sila. At kayong lahat, mga kababayan, as voters, you demand na magpa-drug test ang mga congressional candidates. Dahil kung unstable ako, sa paningin ko, unstable din sila. So, bakit ka naman magagalit kung ang ata- inaatake mo ay sumasagot? Diba? Yes? Red?
Yes, ma'am.
Red, first question, Red.
Okay ka dyan.
Yes, ma'am. Yung kay Sandro.
Okay, sige. So, okay tayo dyan. Wala nang problema dyan. Yan ang demand ko ha. Dalawang test sa akin, isa lang sa kanila. O, dehado pa ako.
Pero ma'am, sinasabi niyo rin na unstable sila, so dapat meron din silang neuropsychiatric test din.
Hindi, pinapadali ko na lang kasi sa kanila eh. Kasi, diba? Para ano, para madali tayo. So we call on the Philippine Medical Association, the Philippine uh, Psychiatric Society siguro, is it called that way? To set the guidelines para sa amin lahat. Okay? Lahat ng botante mag-demand ng drug test sa ating mga congressman candidates kasi unstable din sila.
Kung saan po, saan po dapat gawin ang drug test, ma'am? Sa private hospital o sa public hospital?
Uh, we need uh, independent third-party hair follicle testing.
Government.
That is why we are asking the help of P M A, tulungan nyo kami, uh, to set the guide.
Kailan niyo, ma'am, gusto mangyari yung test?
So, pag kinall na nila, okay na tayo. Hindi hindi pwedeng three months after ha, kasi mag, mag, hindi magdodroga yan ng three months, tapos na yung testing nila.
So, anytime.
So dapat po, ma'am, dapat televise.
Dapat ngayon na. Ayun na, ngayon na. Magpa-drug test tayong lahat at dagdagan ko ang sa akin, neuropsychiatric test. Game!
Ma'am, what if, ma'am, what if
Tayo dyan.
Okay.
po, ma'am, sabihin ng Young Guns na you're just bluffing po, ma'am?
I'm not bluffing. Pangalan ko nakataya dito. Nandiyan kayo lahat nakikinig at nakita na nagsabi ako. I'm not bluffing.
Ma'am, may ganito ng reso before si Congressman Pulong, pero wala man lang isang congressman po.
Diba? Oh. Diba? Ayaw nila magpa-drug test. Bakit kaya?
So hanggang congressional lang, ma'am, yung drug test.
So, so yan. Okay ako. Wala tayong problema dyan. I will do your neuropsychiatric exam. And mind you, hindi yan first time. Naka-neuropsychiatric exam na ako dati nung nag-apply ako as P A O lawyer, and naka-neuropsychiatric exam na ako in a court case. So, pangatlong neuropsychiatric exam ko na ito na kung sakasakali, pag i-call nila ang D A R E ko. Drug test sa inyo, dalawang test sa
Ma'am, ma'am, yung dalawang euro.
Next question, please.
akin. Yes.
Ma'am, pero ma'am, di...
Ma'am,
Red.
So,
Sorry.
dalawang euro pass.
so, unstable, unhinged, unbecoming,
Un, un, un,
Uncalled for.
Ang sound.
uncalled, unsound mind, yes, ma'am.
unsound mind. Meron pa isang un. Ulitin nyo na lang. Yes. I'm not any of those. Ang problema kasi ngayon sa mga politiko, they have never seen a politician who has nothing to lose. They have never seen a politician na I D G A F. Kung sa Bisaya pa, bala mo din na makigdumog ko sa kanal. Yan ang problema. Kasi, I am not like them. And ang tendency sa mga ganito ng mga tao, sasabihin nila, crazy, lukaret, luka-luka, buang,
Desperado, ma'am.
desperada. Bakit daw ako desperada? I am Vice President of the Republic of the Philippines. I am not going anywhere. So anong ikakadesperada ko? Diba? So yan yung problema dyan. Yan yung problema nila. Because they've never seen anything like Sara Duterte. Hindi ako maareglo. Hindi ako mabayaran ng budget. Hindi ako mabayaran ng pera. Ang laki ng problema nila. Kasi ngayon, ayaw ko na tumahimik. Noon, walang nagsasalita kontra sa administrasyon. Ngayon, merong isang tao nagsasalita kontra sa... Nawawala ako sa aking audio. Sandali, saan ako? Doon sa tinatawag nilang buang.
Saan?
Buwang.
Tinatawag nilang luka-luka. They did that to M D S noon. Pero they cannot do it to me ngayon. Lahat ng psychiatric exam na gusto ninyo, let's go. Gusto nyo pa, ano eh, uh, televised ang exam, ang tests, ang tests.
So you're also challenging, ma'am, na maging televised ang test.
Oh yeah! Dapat lang. Dapat nakalagay yan dun sa guide. Hindi pwedeng magsekreto-sekreto kayo dyan ng testing ninyo, ha?
Ma'am, you said po na you're speaking against the government po. Are you positioning yourself as the opposition na po?
Hindi, sila ang nag-aano sa akin. Sila ang nagtutulak sa akin, eh. Sila talaga ang inaatake nila ako. Tapos, pag sumagot ako, nagagalit sila, ginagaslight nila ako. Mister Deception. Kung pinabayaan lang sila nilang, kung pinabayaan lang sana nila ako sa Davao, I was mayor already, I was unopposed. Kung pinabayaan lang nila ako sa DepEd, nagtatrabaho lang ako dun, wala akong ginagawa sa kanila. Kung nag, nung nag-resign ako sa DepEd, kung pinabayaan lang nila ako, diba? Na gawin ko yung trabaho ko sa Office of the Vice President, kahit magtanim ako ng puno araw-araw, pabayaan niyo lang ako. Kasi may pagbabago campaign naman kami, tree planting, edu- educational advocacy, lahat yun. Problema sa kanila, nakikipag-away sila, tapos kapag lumaban, yung inaaway nila, nagagalit sila, and sila yung nagsasabi na siya yung may problema. Hindi ako yung may problema. Hindi ako known na palaaway, except kung inuunahan ako.